I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nga guys sa angking kagandahan ng ating Belle Mariano kagabi ay talaga namang nag-post nga rin ito sa kanyang social media account dahil talaga namang iba ang ganda ng ating Belle kahit wala nga raw itong foundation at talaga namang napakasimple lang ng look pero sobrang classy. Narito nga guys sa nasabing post sa social media ni Belle Mariano. Na kahit nga itong si Miss Ivana Alawi ay napakomento nga rito ng ganda with red heart dahil talaga namang itong ating Belle ay super ganda nga talaga at isa nga rin siya sa Bello Babies na kung saan ay talagang magkasama na nga sila dito ng ating Donny Pangilinan at talaga namang nabighani na naman itong ating Donny sa kagandahan ng kanyang tink. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.